So ito po, pag-usapan po natin ha, o kagagawa pa lang ng bagong Facebook page para sa Tahanang Pinakamasaya. Ito po yung bagong title ng noontime show ng Tape na nagsimula last Saturday after the Marikina court ruling. Ay inulan na po kaagad ng napakaraming negative comments mula po sa netizens. Okay, at kung titingnan mo ngayon ay parang nagiging ano siya eh, battleground na sagutan ng iilan na mga supporters nitong bagong show ng Tape at yung mga netizens po na may galit pa rin dito po sa Tahanang Pinakamasaya. So basahin po natin yung pong ilang mga comments ha. Katulad nito. Sabi, "Sunday Pinasaya version 2 but even worse." So may mga ganong comments. O ito naman, walang delikadesa, walang originality, walang creativity. O, so may mga ganyan. O ito medyo mahaba. O bakit kasi binalak na palitan ang TVJ tapos ang sama pa ng pag-exit ng TVJ sa Tape? Pinilit pang kunin ng Tape yung pangalan ng Eat Bulaga kahit halata naman na sa TVJ yon. Last year nga lang namin nalaman kung ano tong Tape tapos sasabihin nila sila yung Eat Bulaga. Patawa lang, mas lalo pa nilang pinapalala ang problema nila. O, panigurado daw, bankrupt ang aabutin nito kapag pinilit pang tapusin ang contract nila sa GMA. Wala din naman daw mag-sponsor at manonood sa kanila. O, yun. O, may isa pa, "One of the most hindi pinag-isipang shows of the Philippines. You should stop the airing of this show now. GMA, putulin nyo na ang kontrata. The concept, walang originality. Sound effects, ginagamit pa rin nila. The set, ginagamit pa rin daw lahat. Tapos, the background music, si Echo pa daw yung may gawa, inaangkin pa nila. They should stop na, sobra na sila. Magsara na lang <laughs> kayo, please lang." Ayun. So, meron din namang ilan na mga pumapanig dito sa Tape. Sinasabi naman, humihirit naman sa TVJ. O, "Better than Eat Bulaga, fresh hosts, talents, and not OA, unlike the oldies." O, yun po yung hirit. Para sa akin po, ako, ay iniisip ko na lang din, syempre. May mga empleyado din naman po yan. May mga empleyado din yung Tape. Di ba nung naghiwalay sila ng TVJ, may mga empleyado yan mula dun sa lumang Eat Bulaga. And ayoko din naman na mga mawalan sila ng trabaho, sa totoo lang. Okay, so ang hiniling ko naman noon ay magpalit sila ng pangalan. At ito, napilitan sila kasi korte na yung nagsabi, <laughs> GMA na yung nagsabi, nagpalit sila. 'Di ba? And ang gusto ko lang din noon ay magsimula sila ng sarili nilang landas na hiwalay sa TVJ, hiwalay sa Eat Bulaga. At unti-unti ganun yung nangyayari. Okay? Ang sinasabi ng mga vloggers nila, bakit daw yung mga TVJ supporters eh nanalo na nga, Nagpalit na nga sila ng pangalan ay ang bitter pa rin daw. Bitter nga ba talaga yung pong mga TVJ supporters? Kung babasahin nyo, di ba? Kasi talagang ano eh, may galit pa rin sa tape eh. Well, syempre, ang gusto ko lang sabihin nga, kaya ko nga sinabi nung after nung pagkapanalo, na ngayon pa lang magsa-start yung healing. Okay, yung healing. Kasi isang taon talagang bangayan eh. Kumbaga, ano eh, isang taon talaga na nasaktan yung mga tao na yung paborito nilang show na Eat Bulaga ay hindi nila mapanood as it was, di ba? EAT, kailangan pang baguhin yung pangalan. So hindi mo aasahan agad-agad na yung mga tao ay mawawala na lang ganun basta yung galit. Lalo na for the longest time, eh parang masyadong palaban yung tape, di ba? Si Paolo Contis, parang minsan mayabang pa yung dating, di ba? Habang lalaban tayo, ganyan-ganyan. So hindi mo maaalis na talagang meron pang sama ng loob ang mga supporters ng TVJ doon sa ginawa ng tape. O pangalawa, hindi pa naman sila tapos din na sumuko sa Eat Bulaga na pangalan. Magpa-file pa sila sa Court of Appeals, magpa-file pa sila sa Supreme Court, 'di ba? Sana wag na nang ituloy 'yon. Yun naman ang hiling ng mga ibang fans na kung talagang sincero sila na mag-move on na at kasi alam nyo guys ito 6 months sinubukan ng tape. Pinilit nila na mag-present ng ibang Eat Bulaga. Okay? Sinubukan na eh. 'Di ba? Nagigets ko nung una siguro gusto nilang subukan. Eh paano kung mag-click naman? Paano? Kaso binigyan na sila ng 6 months. Kung ano yung sentimiento noon, ganun pa rin yung sentimiento ngayon. 'Di ba? Merong mga nanonood sa mga channels, gusto nila yung mga GMA stars, so fine. Pero ang sentimiento ng karamihan ng Pilipino ay hindi pa rin yan yung Eat Bulaga. Ang Eat Bulaga pa rin ay yung nandoon sa TV5 kahit iba yung pangalan, kahit EAT yung pangalan. Sinubukan na nila eh. There is no scenario that they're going to win the hearts and yung pagmamahal ng mga tao na yung tsaka yung pag-agree ng mga tao na sila yung Eat Bulaga. Sinubukan na nila. 6 na buwan nilang sinubukan. Maayos naman yung show na nagawa nila. Kumbaga nakagawa naman sila mga segments. So yung gusto ko yung segment ni Yorme, o may mga okay naman. O pero hindi talaga Eat Bulaga yun eh. Diba? Sana wag na nilang ituloy yung mga apila and that will start the healing, that will start the itong proseso na to na humupa at bumaba yung pong galit sa kanila ng tao. Kasi nagigets ko din naman yung mga fans eh, kung bakit kahit na nagpalit ng pangalan, eh sapilitang nagpalit ng pangalan eh. Buti kung simula pa lang nagkusa na silang magpalit, di ba? Kailangan pa talagang dumaan sa korte and pumunta pa ako, ilang hearing pa pinunta sa Marikina, abogado yung lahat, tapos di ba? Ganyan din naman yung ending. It's what I've been saying from the start. There's no way here that tape would win. Wala talaga eh. Kasi sa puso ng mga tao, yun talaga yung Eat Bulaga eh. At ngayon, sa batas, napatunayan na na ganun din pala yung lumalabas sa mga batas. So sana tigilan na yung apela, mag-move on na sila kung yan talaga yung title nila o magpapalit pa sila ng title uli, 'di ba? And try to succeed sa on their own effort and mga ideas and mga kumbaga, wag, do not ride on the former success ng Eat Bulaga. Start something new, start something fresh on their own. And ako, I am rooting for them na maging successful din para man lang doon sa mga empleyado na umaasa sa kanila. Okay? Na dating kasamahan din dyan sa Eat Bulaga. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.